Una sa tanan, ah, salamat sa Ginoo nga di ah, naanggot paghihapon ta karon. Ah, mao ni guys ang sanggutan guys nga moabot og usag usa ka galon sa pirmiro nahong pagpananggot. Primero pa na siya. Mao pay pagduha ka pusaw, primerong punto okay kaadyo. Ning tuba siya. Karon guys, ah, motuba na ni siya og duha ka galon. Kung mominor man gani, ah, usa ka galon og three fourth. Kusog ni sanggutana ni. Tanawa, usa ra ka sawd, three fourth na. Unsa na kaha? Ug di mo timbre. Kay ang sanggutan gyud guys, di pariha nga tuloy-tuloy ang tuba kay magsunod ta sa panahon. Di ta makabuot ana. Usahay mokusog, usahay muhinay. Mao nay giingon nga way lahero sa mananggutay. Kay ang panahon magsud ang panahon mo'y magbuot. Akin ni siya nga sanggutan, ah, duol ni siya sa mga kabayan. Ah, nahimutang ni siya sa Malik, Maliklara sa likod sa Panis. Ah, shout out ko sa taga diha. Ah, tabua lamang ko ninyo kung gusto mo moinom og tuba. Basta limugbog ra. Adyaw laman tagaya kay mahurot ang atong dawat. Mao na siya ang ikaduha nga pusaw nga sawd. Ah, kusog pod. Ah, gamay-gamay siya sa katong nauna nga pusaw. Pero di na gansi. Ang ahong dayeng paglaib guys, ah, pahid-pahid ra na siya guys. Tan-aw nimo guys, murag baga siya pagkalaib ah. Tungod kay kadaghanon na ho, pero nigpis ra na siya. Cool. Ay nga na pag kan guys, pikit kung ladyo na ang imong hinupugan nga pikit sa strolis, ay nga naon nimo para di mo pilit ang ijang ah, suka, ang ijang tinabid, di mo stock sa imong gihupog nga panit sa saging. Ah, imo na siyang kuhaan para di mo stock. Ah, mao nay sanhi guys nga mokisom ang imong tuba kay tungod nag-stock siya diha, di nimo kuhaon, mo nang panita nimo. Ah, normal na siya guys, ah, muliki guys. Muliki ang tumoy dapit kay mabuwad man siya sa init, ma-expose man siya kay wa na man siya balot.
Pero okay ra na guys, hindi yan mo tuloy-tuloy sa pag-abante. Yan. Nagbadali ako niyan para mapakita ko lang sa inyo. Ay hindi ko na sinahod. Kasi yung mga sahod ko, pag dating ng dalawang araw, ah, papalitan ko yan ng ano, ah, sahod. Para dun ko na sa baba ah, hugasan, para mahugasan ko ng maayos. Tapos palit na naman ng ibang sahod. Ang resulta niyan, yung tuba mo ay hindi masyadong mapula. Kasi panay panibago, panay panibago. Pero yung mga ulibas niyan, yung tungog, ah, iniipon ko rin yan, tapos binibilad ulit. Yan ang teknik na ano, para hindi sayang yung tungog, para maglubag talaga siya. Hindi mo naman pwede ituloy-tuloy yung tungog kasi mangangasim yun. Pwede yun kung marunong ka. Pero ngayon na hindi ka pa marunong, ah, wag mong gawin yun. Yung ibabalik-balik lang ang tungog kahit na maglubag pa siya. Ayan, yan yung pangatlo. Pangatlo niya yung ano, ah, sahod. Maliit lang yan kunti guys, nasa ano lang yan, ah, tatlong baso. Mag-aapat. O, tignan mo yung pag-aahit ko. Diba? Dami. Pero maninipis lang yan guys. Minsan nga yan, umaabot yan ng apat na sahod. Yun, doon tayo makakita ng tuba niya na aabot ng dalawang galon. Sobra pa ng dalawang baso. Yan, yan yung panghuli na ano, panghuli na pusaw na bagong sahod. Ah, ngayon ko pa lang yan sinahod. Ah, malakas magtuba yan. O, ganyan no. May padyok pa, pero okay lang yan kasi nakayuko naman. Umaagos yan. Hinayaan ko lang yan. Normal lang yan. Ah, dahan-dahan tayo kasi ah, baka mahulog tayo. <laughs> Bata pa yung asawa natin. <laughs> Yan siya oh. Ganda, di ba?
Wow.
Ganyan lang guys pag magsanggot, ah, amping lang, amping sa kanunay. Ah, way kumusa maglangan-langan. Basta di lamang ka magdali. Oh, <laughs> ayan, nangangamot na. <laughs> Ganito pala kahirap mag-vlog. Oh, yan guys, yan yung dawat natin. Oh, di ba? Hindi pa lumakas yung pinakahuli niya. Pagdating ng dalawang araw yung tatlo, dalawang galon na yan sa isang puno. O ngayon guys, punta na naman tayo sa kabilang puno guys. Ah, nasa Sagpon to guys. Sa Sagpon, sa Ibarra. Ah, doon ni sa Ah, bay ni Balas.
Yabu.
Ah, shout out ko diha. Ah, mao ni ang sanggutan guys nga mudawat ba siya og usa galog three fourth, usahay mo duha. Kini kusog ni siya nga sanggutan. Ang nagtanom na ni guys, ah, kapamilya ra. Kibali yung kapatid ang nagtanim doon sa kabila, doon sa May Clara, at ito ang kapatid na dito lang sa Ibarra, yung isang kapatid. Kaya kaparehas lang ng ano sanggutan o niyog. Maganda talaga yung lahi ng niyog. Kaya kung may magandang magtuba na niyog dyan, tsaka magtanong kayo sa marunong magsanggot kasi alam nila yung magandang klase na niyog na itatanim. Magagaling yan sila kasi diyan yan sila eh. Diyan lang sila mabubuhay. <laughs> Ah, sa harap yan ng ano, ng ah, basakan. Kaya hindi yan ano guys, hindi yan ah, paargansi sa kuan, sa kanang kanang tinubaay. Kasi malapit sa tubig yan. Kaya malakas magtuba. Kaya magtanim ka ng niyog, kailangan malapit sa tubig or patag siya para hindi ka kapusin ng ano, tubig. Para malakas magtuba. Ah, yan yung ah, pangalawa. Pangalawa yan guys sa sinasahod natin. Ah, malakas din yan. Sa puno na yan. Yan yung pangalawa. Yung una pala, yung kinuhaan natin, yung yan, ah, ano yun? Yun yung ah, una. At saka ito yung pangalawa. Kita mo guys na maputi yung ano, maputi yung tuba ko na sahod yan. Kasi guys, bagong sahod yan guys. Bagong palit. Kaya hindi siya mag-ano, hindi siya magtawag nun, hindi siya magpupula kaagad. Mamaya yan pupula yun pag maanuhan na ng init ng panahon. Huwag mong ibilad ha, masisira yung tuba mo. Kasi may texture naman ng panahon eh. Kahit nasa makulimlim na lugar ang tuba mo, maano pa rin siya, maaboy purit pa rin ng init. O, ganyan. O, di ba? Yan, panibago na rin sahod yan guys. Kaya hindi mo makita na hinugasan ko. Ganyan lang guys, kung gusto kayo magsanggot guys, uh, manood kayo sa mga video ko guys at magtanong. Saka i-share niya rin para tulong sa akin. Kahit like lang, okay na sa akin. Yun guys, sa lahat ng nag-follow sa akin at saka nag-share, nag-like, uh, daghan ka jud salamat jud. Uh, nihira dito kutob guys, ah, salamat. Uh, amping ra ta kung mananggot ta ha, hinay-hinay ra. Kay di binilumbaay ang atong.